Hello po mga kababayan, mga kaibigan. Ngayon po ang susunod nating video ay ang tips number two sa pag-aalaga ng mga pang-exam naman. Ang una, yung tips number one natin mga kababayan, mga kaibigan ay yung kailangan mag-produce ka muna ng kulungan, uh, brooder sa sisiw at incubator. Ngayon mga kababayan, mga kaibigan, ang tips ko na naman sa inyo, tips number two ay kailangan maghanap na kayo yung naaangay na o nararapat na sa inyong panlasang bloodline ng mga pang-exam na manok. Kasi unang-una, mga kababayan, mga kaibigan, ang halaga ng patuka gamot na gagamitin mo dyan ay sa panahon ngayon ay mahal na. Kaya kailangan yung kung mag-aalaga ka rin, yung maganda na. Yun mga kababayan, mga kaibigan. Kaya ang ang tips ko sa inyo ngayon ay kung halimbawang makakuha na kayo ng mga pang-exam na manok na ang iyong alaga na i-breed nyo, ay kailangan pagdating sa inyo, eh, i-bacteria flushing mo muna siya. Yung kung tandang o inahin man yan, kailangan i-bacteria flushing mo yan. Kasi unang-una, mga kababayan, mga kaibigan, di natin alam kung dun sa dina, kinunan mo niyan ay meron bakteryang na, na produce sila, ay kailangan unang-una maunahan mo na sila na bigyan mo kaagad. At pangalawa, baka dyan sa lugar mo ay may bakterya na di natin alam ang bakterya, di natin alam kung nasaan yan, eh maunahan mo na na kumbaga hindi na maapektuhan yung bagong dating mong mga manok na aalagaan na pang-exam. Ngayon, kapag uh, nag-bacterial flushing ka na, turukan mo na siya ng, ng B-complex. Isang turok lang yung sa inahin, zero point five milliliters. At sa tandang, kailangan, yun ang kailangan na laging meron tayo dyan maintenance sa tandang. Ang unang-una, kailangan weekly, bibigyan mo siya ng B-complex, tapos may mga anti-stress na na kapsula o tabletas, marami dyan. Bahala ka na mga kababayan, kaibigan, mag-produce. Marami naman dyan. Tuman, magtanong ka na lang sa, sa mga feed supply. Marami na ngayon. Tapos, pangalawa, ang pag nag-bacterial bacterial flushing ka na, kailangan bigyan mo siya ng bakuna. Kung maaari lang naman, ako, mga kababayan, mga kaibigan, ang ginagawa ko niyan, ang bakunang ginagamit ko na lang dyan ay yung ano, yung, yung Lasota plus I B. Yun lang ang binibigay ko sa dalawang yan bago ko isalang sila sa pagbe-breed. Kasi mga kababayan, mga kaibigan, ayon sa mga mga dalubhasa, may fifteen days na protection na yung mga iitlogin yan. Yung magiging sisiw niyan, may fifteen days protection na dun sa virus na, na Newcastle disease. Kaya nakakasiguro ka na na after uh, before fifteen days, may, may protection pa sila. At pangalawa mga kababayan, kaibigan, kailangan mag, mag-deworm kayo. I-deworm mo sila. After mong ma-deworm, yung uh, pamulate, eh, kung ano na yung ibibigay mong patuka sa tandang at ang inahin. Ako mga kababayan, kaibigan, ang ibinibigay ko dyan, kung ano ang patuka ng inahin, ganun din sa tandang. Katulad sa akin, ang ginagamit kong patuka sa inahin ay G M P. Sa tandang na naman, ginagamitan ko siya siyempre, kailangan may concentrate, tapos fifty fifty. fifty ng G M P four, fifty ng concentrate. Yun mga kababayan, mga kaibigan, ang patuka ko sa aking pinapaitlog na manok. Ang sa tandang at ang sa inahin parehas lang. Ang kaibahan lang sa tandang, ginagamitan ko siya ng concentrate fifty fifty. Yun lang mga kababayan, mga kaibigan, ang ginagawa ko. At mayroon akong ibibigay sa inyong tips, mga kababayan, mga kaibigan, na alam nyo, sasabihin ko sa inyo, ang patuka, kahit anong magandang patuka na gagamitin mo, na mga breeder pellets o whatever, eh, ano yun, hindi sapat yun para sa inahin. Kaya may tips akong ibibigay sa inyo para mapertil o ma o maganda ang kalidad ng inyong mga itlog ng inyong mga manok, o pag nagpisa sila, pag naging sisiw ay titingnan nyo ibang-iba, malalakas sila. Within three days lang. Ako mga kababayan, mga kaibigan, hindi ako nag-iilaw ng sisiw. Pagkapisa niyan, paggaling sa incubator, lagay ko yan sa kahon na may ipa. Doon ko muna sila palalakasin. Pero mga kababayan, mga kaibigan, wala akong nilalagay na ilaw dyan. Sa gabi, nilalagay ko lang yun sa kahon. Tapos kinaumagahan, bago ko sila buksan dun sa kahon, ilagay dun sa sa brooder pen, lalagyan ko, lalagyan ko muna sila ng tubig na vitamins at saka bubuksan ko na. Siguraduhin nyo mga kababayan, kaibigan yan. Yan pagkababa mo niyan, pagkabukas mo yan, iinom yan ng tubig. Yun, yun muna ang binibigay ko, hindi muna patuka. At ito na nga po mga kababayan, mga kaibigan, pakita ko na sa inyo kung ano yung tips sa inahin para lalong magpertil ang mga ang mga ang mga iitlogin nila o magiging sisiw nila. Ito nga nga mga kababayan, mga kaibigan, pakita ko sa inyo kung ano ang tips ng inahin. Ayan, makikita nyo ang inahin ko. Yan, nangingitlog yan. Ayan, makikita nyo. Ayan, inahin na yan, nakatali yan. Since na siya ay kinondisyon ko na, pinaiitlog ko siya. Yan, nakatali yan. Tingnan nyo, walang buntot siya kasi yan, dati nasa battery cage yan. So, nung nangingitlog na siya, ibinaba ko na. Para yung kailangan na microorganism na hindi maibibigay ng maibibigay ng patuka ay makakain nila. Kasi sa totoo lang mga kababayan, mga kaibigan, ang inahin ay masdan nyo pag yan nangingitlog, tingnan nyo sa lupa, kahit wala kayong nakikita, may tinutuka sila. May tinutuka sila na para sa, di mo alam kung ano yung mga tinutuka nila. Ayan, oh, tingnan nyo mga kababayan, mga kaibigan, mga nakatali ko lang yan. At para mapertil yung kumbaga mataas ang hatchability kapag yan ay nasa lupa, at para din silang nakaalpas. Ayan. Kaya yan ang nagiging tips ko sa inyo mga kababayan, mga kaibigan, kung, kung paano kayo mag-aalaga ng mga pang-exam na manok. Kailangan ang inahin at ang tandang yan ang bigyan nyo ng atensyon, at yan ang magbibigay ng magandang bunga sa sisiw.
Kaya yan, yan ang, ang pinaka-importante dyan ay malakas ang immune system ng magiging sisiw nila at ng mga magiging anak nila. At sa shell naman, maganda, maganda ang production ng itlog. Ayan. Kaya yan lang, yan ang tinitips ko sa inyo mga kababayan, mga kaibigan, na katulad kong isang backyard na nasa sa inyo yan kung gagayahin nyo ako. Pero tagal-tagal ko nang mag-aalaga ng mga pang-exam na manok since ako'y high school pa hanggang ngayon. Ayan ang ginagawa ko. Yan. Kasi ito, na-adapt ko din ito mga kababayan, mga kaibigan, dun. Kita ko ito sa mga medyo malalaking farm din. Yan ang ginagawa nila. Mga nakatali ang inahin. Yun. Kasi unang-una, nakakakain sila ng mga bato-bato, damo, tapos mga insekto na kailangan, at yun nga, yung microorganism na hindi natin kayang ibigay ng feeds para sa itlog, ayun, nakukuha nila sa lupa. Yan, yan mga kaibigan, mga kabayan, ang num- tips number two ko sa inyo. At ito pa isang inahin ko mga kababayan, mga kaibigan, papakita ko sa inyo. Ito isang lahi ng buli kong pang-exam na inahin ko. Ayan, tingnan niyo mga kababayan, mga kaibigan, nakatali ko siya. Kasi, ayan, ayan painuman niya, ayan yung pugad niya. Ayan, pag yan mangiitlog mga kababayan, mga kaibigan, ito si Bulik, papasok lang yun dyan. Pakaitlog niya, bababa siya, tapos pabababaan ko siya, ayun na. Ayun lang, yan. Tingnan nyo mga kababayan, mga kaibigan, nakatali ko lang siya. Kasi yan ang importante sa inahin. Tingnan nyo, mapula, malusog siya. Yan mga kababayan, mga kaibigan. Ayan, tingnan nyo, sa lupa lang, nakatali siya dyan. Ganyan tips ang number two ko sa inyo mga kababayan, mga kaibigan. Nasa sa inyo na lang yan kung yun ay inyong aanuin sa akin, susundin. Pero talagang napaka-importante yung nakatali sa lupa ang inay ninyo habang nangingitlog. At sigurado ko sa inyo, malalakas ang sisiw niyan. Kasi lahat na kailangan sa itlog para maging sisiw ay nakukuha sa pagkain ng inahin. Hindi sapat yung kung ano-anong vitamins gagamitin nyo. Ako, mga kababayan, mga kaibigan, hindi ko gumagamit ng vitamins sa inahin ko. Basta katali lang yan. Binibigay ko lang yung tamang, yung G M P four. Nasa sa inyo na lang yan kung anong mga patuka ang gagamitin nyo. Inuulit ko mga kababayan, hindi ako endorser ng G M P four. Huwag ka-, mangyari lamang na Yun ay ang angay sa aking mga inaalaga ang pang-exam na manok. Yan lang po mga kababayan, mga kaibigan. Uh, thank you for watching.